Hello, good morning mga kaalat. Ayan, uh, nandito tayo ngayon sa Clean Fuel at uh, i-check natin, i-review natin kung gaano kalinis ang kanilang banyo.
So may gagawin tayo ngayon survey guys. Iba-vlog natin ngayon is yung uh, every time na iihi tayo, titingnan natin yung ano, kung anong gasolinahan yung may malinis na C R. So nandito tayo ngayon sa Clean Fuel. At ayan, uh, nagbanyo nga tayo. At uh, ayan, uh, super so good naman yung kanilang banyo. Maganda yung banyo nila. Kaaya-aya. Titingnan natin yung uh, banyo naman mamaya ng iba.
So yun nga guys, no? Uh, nag-check tayo ng banyo kanina sa Clean Fuel. So ayun, nakita natin malinis. Although hindi naman ako nag-C R dun sa panglalaki kasi under maintenance. So ayun, naisip ko lang na uh, i-review yung mga C R ng mga gas station. Kasi alam nyo guys, isa rin sa mga pangarap ko yan na magkaroon ako ng C R na malaki, malinis, at maganda. Yung C R na pwede ka matulog or talagang uh, comfort na comfort ka. So yun lang guys. So yun, abangan natin yung next gas station na i-review natin kung gaano ba kalinis ang mga C R nila.